Hi, tanghali na naman. Nandito po tayo ngayon sa bahay ng aking kapatid sapagkat ako'y nagutom na. So ngayon ay dito tayo manananghalian at ito nga po, iniinit ko yung ulam na nanggaling sa ref. Ito po ay ginataang, ano yan ay, puso ng saging na may sotanghon, tapos ang lahok po niya ay hipon. At syempre, ininit ko po ito kasi ako lang naman ang kakain nito. At si ate ay nagaluto. At ito na nga guys, ito yung putahe niya ngayong araw na ito, ang tinolang manok. Napakaswerte ko sa araw na ito kasi hindi ko alam na magatinola si ate. Ayan, kumukulo pa lang siya. Pero mukhang napakasarap na niya. At ayan na nga, kumulo na nga siya at malapit na itong maluto. At maya-maya lamang po ay kakain na tayo ng tinolang manok. At syempre, nag-ready na ng pinggan sa pagkainan ng ating mga Yaya Bell, si Yaya Kulot at Yaya Ashley. Kung mapapansin ninyo, ayan, yan ang asul ng pinggan. At may dalawang puto. Ayan, tira pong kainin ko yan kanina habang nag-aantay ako ng tinolang manok. At ayan na nga, oh, nahihiya sa camera itong si Yaya. Si Yaya Kulot, nagagalit siya sa akin. At ito na nga guys, aahunin na natin itong nilutong tinola. Ang sarap-sarap naman yan. Ayan, libre na naman ang aking tanghalian. Wala akong kagastos-gastos. At syempre, baka gutom na yung mga kasamahan ko sa parlor. Ito na nga po yan. Ayan. Ayan po yung ating ulam. Ayan, meron tayong eksena, may kanin. Meron tayong pritong isda. Anong isda yan? Hindi ko po alam. At ito po may pansit. At meron tayong tinola na may nilahukan na anong bilog-bilog, guys?